Lumaking gwapo ang talented na si Darren Espanto na ngayon ay masasabing isa sa mga pinakahinahangaan na young star sa showbiz. Ilang babae na rin ang naiugnay kay Darren. Kilalanin natin sila. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Na Link kay Darren Espanto. Ylona Garcia. Wala mang pagdidetalye kung paano nagsimula ang pag-iibigan nila ni Ylona. Tinukoy ni Darren na ang pagiging sobrang bata nila noong panahong yon ang dahilan kung bakit hindi din nagtagal ang kanilang relasyon. Dahil bata pa nga ay hindi pa nga raw talaga alam kung ano ang tunay na gusto sa buhay. Ganun pa man, naroon ang kasiyahan niya dahil walang bad blood na namagitan sa kanila at nanatiling magkaibigan. Dagdag pa ni Darren, mas mabuti para sa kanya at para sa lahat ng mga naging kasintahan niya dati ang nangyari kasi mas mature na sila ngayon at alam na nila kung ano ang kanilang mga gusto. Alexa Ilacad. Ang pagiging malapit nina Darren at Alexa sa isa't isa ay hindi naman maiwasang bigyan ng ibang kahulugan. Katunayan, dahil na rin sa kanilang sweet and kulitan moments, may ilang nag-ship sa kanila kung saan ay tinawag ang kanilang tambalan na Darlexa. Pero ang paglalagay ng kulay sa kanilang pagkakaibigan ay hindi na nila binibigyan pa ng pansin. Sa isang interview, nilinaw ni Darren na parang tita ang turing niya kay Alexa. Paliwanag niya, feeling daw kasi ni Alexa na sobrang tanda niya kahit hindi naman at mas mature kumilos kaya lumalabas tuloy na siya ang tita sa kanilang friendship group. Ito na anya ang kanilang nakasanayan, kaya naman tita ang tawag ni Darren kay Alexa habang si Alexa naman ay tinatawag si Darren na iho. Andrea Brillantes. Bago pa man mauwi sa pagiging mag-besties ang samahan ngayon nina Darren at Andrea, hindi kaila ang pagkakaroon nila noon ng special relationship. Katunayan sa isang interview noong twenty twenty, diretsong pinangalanan ni Darren ang tatlong showbiz actress na naging karelasyon niya. Dito ay iniisa-isa ng press ang pangalan ng mga female young stars na nalink sa kanya. Hindi direktang kinumpirma ni Darren ang naging estado ng mga relasyon niya sa mga ito, pero mababaka sa pananahimik at pagngiti-ngiti niya ang tunay na sagot. Nang marinig ang pangalan ni Andrea ay tila nabingi si Darren sa tanong kung naging sila ba. Pero anya, ang pagiging sobrang bata nila ang dahilan kung bakit hindi nag-prosper ang kanilang relasyon. Samantala sa isang vlog ni Andrea noong twenty twenty-one kasama si Seth Fedelin, sumabak sila sa Sagot o Lagot Challenge. Isa nga sa naitanong kay Andrea kung mayroon bang mga celebrities na pumorma sa kanya at sino-sino ang mga ito. Hindi nagdalawang isip si Andrea na banggitin ang mga pangalan ng mga ito at kabilang na nga rito si Darren. Tila nagulat naman siya sa kanyang naisagot at sinubukan pa nitong bawiin ang naging pahayag nang klaruhin ni Seth kung totoong nanligaw ang mga ito sa kanya.
Hindi man umusbong ang kanilang romantic relationship, mahalaga para sa kanilang dalawa na nanatili silang magkaibigan. Ngunit ang kanilang pagkakaibigan ay minsang naintriga matapos na pagpiestahan ng netizen sa social media ang kumalat nilang larawan kasama si Kyle Echarri na nakahiga sa kama. A C Bonifacio. Ang pinapakitang espesyal na turingan nina A C at Darren sa isa't isa ang dahilan kung bakit magpahanggang ngayon ay marami pa din sa kanilang mga tagahanga ang umaasa na mag-level up ang kanilang samahan, lalo na nung magkatambal sila sa musical series na Lyric and Beat. Pero ang pagbibigay malisya sa kanilang friendship ay makailang beses na nilang binigyang linaw. Giit ni Darren, talagang mag-best friends lamang sila ni A C. Pero hindi naman daw niya sinasarado ang posibilidad na sila ay magde-date balang araw. Kahit na may mga taong naniniwala pa rin sa mga peking balita tungkol sa kanilang relasyon. Ayon kay Darren, patuloy nilang pinananatili ang kanilang friendship na totoo at tunay. Hindi nila hinahayaang makaapekto ito sa kanila at tiniyak na mananatili siyang nandyan para kay A C anuman ang mangyari sa hinaharap. Maging si A C ay tinatawanan din ang hindi matapos-tapos na paglilink sa kanila ni Darren. Ayon kay A C, kuya ang turing niya rito dahil sa pag-aalaga at paggabay nito sa kanya mula nang pasukin niya ang showbiz. Bagamat bukas anya silang parehas, kung sakaling magtuloy-tuloy ang kanilang love team, alam naman daw nila kung ano ang kanilang priorities. Una pa lang daw ay napag-usapan na nila sa kanilang mga karera at sa kanilang pagkakaibigan kung ano talaga sila. Paglalarawan pa ni A C, bestest of friends sila ni Darren. Kathryn Bernardo. Si Kathryn ang isa sa mga itinuturing ni Darren na ate sa showbiz. Pero bukod sa pagiging magkaibigan, hindi ikinaila ni Darren ang paghanga niya rito noon pa. Katunayan si Kathryn ang kanyang childhood at ultimate celebrity crush. Kaya naman ganoon na lamang ang kasiyahang naramdaman niya nang makasama niya ito sa twenty eighteen movie na The House of Us, kung saan gumanap silang magkapatid. Ayon kay Darren, ang naturang pelikula ay katuparan sa kanyang pangarap dahil bukod sa nakasama niya ang kanyang crush, ay ito rin ang kanyang kauna-unahang pelikula. Cassy Legaspi. Kung may isa mang babaeng maugong na naugnay kay Darren, ito ay walang iba kundi ang kapuso actress na si Cassy Legaspi. Magkaiba man ang kinabibilangang T V network at abala sa kanilang career, hindi ito naging hadlang upang mabuo ang kanilang magandang pagkakaibigan. Sobrang swak nga raw sila sa isa't isa. Ayon kay Darren, nakilala niya si Cassy na mag-guest ito sa ASAP kung saan ay nagka-partner sila sa isang production number. Consistent sina Darren at Cassy sa pagiging bukas kung gaano sila ka-espesyal para sa isa't isa. Hindi nila itinatagong madalas silang magkasama at may mga random pang pagbisita si Darren kay Cassy kahit abala sila sa kanilang trabaho. Nariyan din ang sweet travel nila together. Wala ring problema pagdating sa kanilang pamilya dahil suportado ng mga ito ang closeness nila. Bukas ang mga magulang ni Cassy, sina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi na welcome si Darren sa tuwing bumibisita ito sa bahay ng pamilya Legaspi.
Malinaw na pasado sa kanila ang binata. Sa isang interview kay Cassy noong January twenty twenty-three, inamin niya na boyfriend material si Darren pero paglilinaw niya mag-best friend lang sila. Hindi na raw para isipin pa nila kung ano man ang opinyon ng iba tungkol sa pagiging malapit nila ni Darren. Kaugnay ng hindi matapos-tapos na pag-uugnay sa kanila, kamakailan lang binigyang linaw ito ni Darren. Sa panayam sa kanya ng T V Patrol noong April eight, tinuldukan niya ang usaping ito sa pagsasabing best friends lamang ang turingan nila ni Cassy. Sa tanong kung maaari pa nilang i-level up ang kanilang relasyon, agad niya itong tinugunan ng no, not right now, no. Kasunod ng kumpirmasyong ito, hindi naman nakatakas sa mata ng netizens ang magkahiwalay na cryptic post na mag-inang Cassy at Carmina. Sa kanyang Instagram story, nagbahagi si Cassy ng screenshot ng kanta ni Olivia Rodrigo na Favorite Crime, habang isang quote naman ang ibinahagi ni Carmina na may nakasulat na "Don't expect the same in return." Hinihinala ng mga netizens na ang mga mensaheng ito ay patama kay Darren dahil sa pag-aming wala silang relasyon ni Cassy. Jillian Ward. Isa sa pinakabagong nauugnay ngayon kay Darren ay ang kapuso star na si Jillian Ward. Nag-umpisang pag-usapan at iugnay ang dalawa nang isa si Jillian sa invited guest ng It's Showtime sa launching ng programa sa G M A seven noong April six. Naging magkapareha sina Darren at Jillian sa segment na Karaoke Kids na kinakiligan ng viewers. Sa nasabing segment, pinapurihan na Vice Ganda, M C at Lassie ang ganda ni Jillian. Kasunod nito, tinanong ni Vice si Jillian kung may boyfriend na ito na sumagot naman ng wala po. Matapos ay si Darren naman ang binalingan ni Vice at tinanong kung may girlfriend ito. Diretso naman itong tinugunan ni Darren ng wala. Dito na kinantsawan ang dalawa na dahilan kung bakit maraming netizens ang pinagtatambal sila. Kitang-kita nila ang chemistry sa mga ito. Kaugnay ng paglilink sa kanila, sa isang interview, inamin ni Darren na maging siya ay nagulat na may nagsiship na sa kanila. Nakapag-usap naman daw sila ni Jillian at anya, very chill ito. Dagdag pa niya na nag-iisip na sila ng collaboration ni Jillian in the near future at yun nga ay kung papayagan na pwedeng tumawid. Kyline Alcantara. Bago pa man naugnay sa iba't ibang female celebrities, isa sa mga naunang nagpatibok ng puso ni Darren ay ang kapuso actress na si Kyline Alcantara. Sa isang panayam noong twenty twenty, isa si Kyline sa pinangalanan ni Darren na kanyang nakarelasyon. Pero tumanggi siya na magbigay ng detalye kung kailan naging sila at kung kailan natapos at kung gaano sila tumagal. Ayon kay Darren, ibigay na lamang daw ang bagay na yon sa kanila at ang mahalaga naman ay nanatili silang magkaibigan ni Kyline. Wala naman daw humahadlang sa kanila noon. Hindi rin daw ang paglipat ni Kyline sa G M A ang dahilan kung bakit naputol ang anuman sa kanila. Sa tingin ni Darren, it's their immaturity that's to blame.
Naniniwala din daw siya sa courtship philosophy ni Kyline na dapat ay una o kasamang nililigawan ang parents ng babae. Bagamat tiniyak na magkaibigan lamang sila, hindi naman maiwasang muling mabuhay ang pag-uugnay sa kanila. Sa isang episode ng It's Showtime kamakailan, isa sa mga bumisita si Kyline at dito nga ay napagkatuwaan ng mga host na tuksuhin sila ni Darren. Matapos ang performance ni Kyline kasama ang mga aawit na si Jeremy G, nakipag-interact siya sa mga host. Dito ay kinausap siya ni Kim Chiu at sinabihan na habang kumakanta raw siya, mayroong nakatingin sa kanya na hindi man lang kumukurap. Agad naman itong itinuloy ni Kim na ito nga ay walang iba kundi si Darren. Pambibisto pa ni Kim, narinig pa daw niyang sinabi ni Darren ang mga katagang ang galing pala ni Kyline talaga. Agad namang tumugon si Kyline sa pagsasabing, alam niyo po kung bakit, kasi nga, bago balingan si Darren. Natatawa namang sumagot si Darren na tinatanong si Kyline ng ano. Hindi naman nagpaawat si Kyline at natatawang tinukso pa si Darren sa mensahe na sabihin mo. Maging si Vice ay hindi napigilang tuksuhin ang dalawa sa pagsasabing sa susunod na kayo ni Darren kumanta, kanta daw kayo We Are Family. Ang hirit na ito ni Vice ay binigyan din ng kakaibang kahulugan ng mga netizens na tila patama nga raw sa naugnay sa kanila ang kambal na sina Cassy at Mavi. Samantala maging si Jhong Hilario ay hiniritan din sina Kyline at Darren kung saan pinagpares ang kanilang mga pangalan sa tambalang Darlene. Hindi nga nagwakas sa programa lamang ang hatid na pagpapakilig ng dalawa. Matapos kasi ang guesting ni Kyline, ibinahagi niya ang isang video ng kanyang sarili na naglalakad sa paligid ng A B S C B N compound at nilakipan ng caption na Hola, madlang kapuso. Makikita naman sa top comment si Darren na nag-iwan ng maikling komento na kasi nga, na tinugunan naman ni Kyline ng kasi na Mern. Ang palitan nila ng komento ay tila karugtong ng mga nangyaring kulitan nila sa It's Showtime na inaasahan ng kanilang mga tagahanga na masusundan pa lalo na at parehas na silang single. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!